Isang Japanese lingerie company ang nagpakilala ng isang modernong chastity belt para sa ating mga dibdib, ang True Love Tester Bra. Para sa mga babae, eto na ang bra na magliligtas sa atin sa mga hindi kanais-nais na lalaki. Ang True Love Tester Bra na gawa ng Japanese manufacturer na Ravijour ay isang high-tech na bra na mag-a-unlock lamang kung nararamdaman nito na ang babaeng nagsusuot dito ay totoo ngang in love. Ito ay nagagawa ng bra sa pamamagitan ng isang nakatagong heart rate sensor na nagpapadala ng data sa pamamagitan ng Bluetooth papunta sa app na nasa ating cellphone. Kapag lumampas ang ating heart rate sa isang level na nagsasabing ito nga ay true love, ang bra ay sariling magbubukas at handa ka nang ibigay ang iyong sarili o ang inyong boobs sa inyong true love. Huwag mag-alala, hindi mag-a-unlock ang smart bra na ito kapag kayo ay nanonood ng horror movie o nag-e-exercise. Ayon sa Ravijour, ang True Love Tester ay alam ang pagkakaiba ng heartbeat patterns at talagang magbubukas lang sa oras ng tunay na pag-ibig. Pero paano na kung never na nag-unlock ang bra kahit na feeling mo ay natagpuan mo na ang iyong Mr. Right? Ayon sa Ravijour, kung hindi nagbukas ang bra, hindi ito ang iyong true love. Okay ba ito o malaking kalokohan? May babae bang gusto magkaroon ng ganitong bra dahil hindi nila alam ang pagkakaiba ng love at lust? Mag-iwan ng opinion sa comments.